Kaiju nagpakita ng magandang laruan sa loob ng paint, pagposte at power dribble, napapadalas na nga. Kai Sotto plays at highlights tayo sa kanilang latest na laro. Umpisahan na natin. Unang play ni Kaiju, isang mabilis na galawan malapit sa basket ang kanyang ginawa. Sa eksenang ito, alam niya na merong dalawang defender pero sobrang lapit na niya sa ring, height advantage para kay Kai. Swabe ang ikot ni Kaiju na merong power dribble. Floater sa right na mahirap abutin dahil sa taas nito, pasok ang tira at nagustuhan natin ang galaw na ito ni Kai Sotto. Sa sunod na eksena, isang malupit na dunk sana para kay Kai Sotto, yun nga lang ayaw ng import nilang kalaban na makadagdag sa highlight ni Kai ang play na ito. Ginamit ang bahala na depensa, binangga si Kaiju, foul ang tawag ng referee sa play na ito. Kai Sotto naman ang dumepensa sa kalabang import. Malaki si Kaiju, hindi na niya itinuloy ang pag-atake sa loob ng paint, napa-step back ito pero itong si Kai matangkad at mahaba ang galamay, ginamit sa depensa, mintis ang tira ng import sa play na ito, rebound ng Yokohama. Nahilo naman ang isang player ng Shimane Susanoo Magic sa play na ito dahil sa ginawang fake pass ni Kai Sotto at parang magic na wala ang bola. Sa play na ito, poste si Kaiju malapit sa ring, maliit ang nagbabantay, konting ikot lang, bato na agad ang bola, pasok ang tira ni Kai Sotto, napapadalas ang atake ni Kaiju na hindi lamang dunk ang kanyang ginagawa. Dito naman, supalpal ang ginawa ni Kai pero merong late call ang referee. Goaltending ang tinawag, review sila ngayon ng video at maganda pa rin ang attempt ni Kai na depensahan ang rim sa eksenang ito at hinabol niya ang open na tira ng kanilang kalaban. Ito naman ang pinakasikat na play sa larong ito, isang bigating putback dunk ang ginawa ni Kai Sotto na yumanig sa ring, gigil ng konti si Kai, merong pwersa ang putback dunk niyang ito. Maganda na sana ang overhead pass ni Kai Sotto sa play na ito, yun nga lang, nagmintis ang kanyang kakampi sa napakalapit na tira at kung si Kai Sotto ito baka idinakdak na niya para sigurado. Kitang-kita ang pagkakaiba kung si Kai ang ganon kalibre, 200 slam na, pero kapag ang mga kakampi niya nagmimintis pa, height difference isa sa dahilan kung bakit madali para kay Kai na isalpak ang bola kapag siya ang libre sa loob ng paint. Review tayo ng putback dunk ni Kai, pinakita ulit, nagandahan ang mga kumuha sa play na ito, maging ang mga fans ay bihira rin lang na masaksihan ang ganitong klase ng mga play sa B-League. Maganda ang timing, may pwersa sa pagsalpak. Sunod ang rebound play ni Kai, sa kanila ang bola, pagkakataon ngayon ng Yokohama para naman maka-score kontra sa team ng Shimane. Big man play ang pinakita ni Kai Sotto, pa-slide papalapit sa basket, konting hakbang lang halos nasa loob na siya ng paint. Bilis ng pangyayari, tatlong defenders ang nalagpasan ni Kai Sotto, iba pa rin talaga ang malaki, lalo na kung ganito ang palaging galawan ni Kai Sotto. Pumoste na naman si Kaiju sa play na ito, napapadalas na nga rin yung galaw ni Kai na poste sabay konting mabilis na ikot, bitaw ng hook na floater, pasok na naman ito para kay Kai Sotto. Hook shot ang sumunod ala Karim at dapat ito yung tignan ni Kai Sotto na pwede niyang gamitin at palakasin pa sa kanyang opensa, establish ng magandang pwesto para makapagbitaw siya ulit ng ganitong klase ng mga tira dahil mahirap talagang pigilan ang skyhook na tira. Simple lang ang basketball, tandaan ni Kai ang pwesto o lugar malapit sa ring na kung saan komportable siya para sa mga hook shot at doon siya mamalagi, at kapag ganun ang nangyari ay palaging highlight play ala Karim ang mapapanood natin mula dito kay Kai Sotto. Cut ni Kai Sotto nakalusot, isang two-handed slam ang kanyang nagawa sa play na ito. Rebound putback ang sumunod na nangyari. Kai Sotto nasa 100% Good condition na, umiinit na ang laro at pwede na ngang mababad sa laro. Isa na namang mabilis na follow-up para kay Kai. Plus 2 points ito para sa team ng Yokohama. Sa play naman na ito, nagustuhan natin ang ginawa ni Kai Sotto. Mataas ang pasa, nasalo ni Kaiju, power dribble laban sa dalawang defender, ginamit ang board, pasok ang tira. Good defense ang sumunod na ginawa ni Kai Sotto laban sa import nilang kalaban at mintis ang tira ng Shimane dito. Sumunod na play natin, rebound, nakuha ni Kai Sotto, maganda ang pwesto at pag-box out na rin sa nakadikit na player sa kanya. Sa play na ito, naisahan si Kai Sotto, mukhang type siya ng import. Napansin rin ni Kaiju ang paghawak sa kanya ng kalaban nilang import. Libre na sana si Kaiju sa play na ito para sa isang malupit na dunk pero may pito ang referee, foul bago nakuha ni Kai ang rebound at putback. Sandwich naman ang nangyari kay Kai, import at local, pinagtulungan si Kaiju pero nakita ng referee na merong foul pabor dito kay Kai Sotto. Sa play naman na ito, foul ang ibinigay ng referee, sa free throw line na naman pupunta itong si Kaiju. Rebound play ni Kai ang sumunod na eksena. Madali ang rebound play na ito dahil na rin sa maganda ang kanyang pwesto sa play na ito. Maraming foul na nakuha si Kai sa larong ito at marami nga rin ang sumasabit sa kanya. Sumunod na play, kinain ni Kai Sotto ang defender, isang magandang galaw mula dito kay Kaiju.